Masaya ito, may magbabalik sa Eat Bulaga na magpapasaya pa lalo sa noontime. Bagong isyu sa The Clones, inulan ng batikos mula sa netizens. Eat Bulaga may bagong Dabarkads na naman. Sino kaya ito? Marahil nakilala nyo na rin nga ang bagong Dabarkads na pinakilala sa Eat Bulaga, na matatandaang nakasama nga ng mga Dabarkads noong Huwebes September four, sa segment na Gimme five laro ng mga working Pinoy henyo. Ito nga ay si Aleng Vicky, na talaga namang ikinagulat nga ng marami nang ipakilala na nga ito ng mga Dabarkads. Na kahit nga ang mga netizens, ay nagulat din nga dito. Dahil isang bagong A I Dabarkads na naman ang makakasama ng mga Dabarkads sa Gimme five, na kung saan ay tila si Dabarkads Miles nga ito. Na talaga namang marami nga ang mga naghintay na muling magkaroon ng A I character si Dabarkads Miles, dahil sa Gimme five laro ng pamilyang henyo pa nga nang huling nagkaroon ito ng A I character na si Millie, na talaga namang pinatawa din ang lahat. At syempre, hindi din nga mawawala ang mga request na muling bumisita ang mga A I Dabarkads sa Eat Bulaga, gaya nga ni Aleng Vicky, lalo na nga kung may mga bago pang mga A I Dabarkads na ipapakilala ang Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay kahit nga ngayong Biyernes September five, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan pa rin nga ito ng mga netizens, at pinag-uusapan pa rin nga ito, dahil muli nang nakasama si Aleng Vicky sa segment na Gimme five ng Eat Bulaga. Samantala, nagkagulo nga sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, matapos ang hindi inaasahang nangyari dito. Sa matatandaang nangyaring Grand Finals ng The Clones para sa Dabarkads Choice noong Huwebes September four, na kung saan ay nanalo nga ang dalawang magaling na clones dito ni Steve Perry at Matt Monro.
Ay marami ng mga natuwa sa pagkapanalo ng mga ito. Pero, talaga namang marami nga ang mga nagulat, at nagalit din, nang mabasa nga ang isang comment ng tila isang bashers, sa naging resulta ng The Clones Dabarkads Choice. Yan nga ay nang may dalawang tila bashers nga ang nag-comment na mukhang hindi nga masaya sa naging resulta, pero hindi nga lang yan basta comment, dahil talaga namang umani nga iyan ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Matapos ngang mabasa ang comment na ito, na mababasa ngang naawa na nga lang daw ang Eat Bulaga sa ka-voice ni Matt Monro, na si Roel Carino, kaya ito nanalo. Na mga hindi nga gaanong napansin sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noon, pero talaga namang pinag-usapan naman nga ito pagkatapos ng YouTube livestream ng Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na talaga namang marami nga ang mga nagalit, at hindi nga nagustuhan ang mga sinabing ito ng dalawang basher sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kung iisipin, ay ang mga naglaban nga sa Dabarkads Choice, ay mga binoto ng mga tao para makabalik at muling lumaban, kaya naman hindi talaga ito pinalagpas ng mga netizens. Dagdag pa nga dyan, ay may mga judges dito ang Eat Bulaga, na talaga namang humanga din nga sa mga contestants, at nagbigay nga ng kani-kanilang boto sa mga contestants. At syempre, may mga score tabulator pa nga dito ang Eat Bulaga. Kaya naman, ay marami talagang magagalit sa mga nag-comment ng mga ito.
Samantala, tila may magbabalik na naman nga sa Eat Bulaga, na lalo pang ang magpapasaya sa noontime, lalo na nga sa barangay. Ito nga, ay dahil sa matatandaang nangyari naman noong Miyerkules sa Sugod Bahay, sa opening nito, o bago magsimula ang segment na Sugod Bahay. Kaya naman, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ito ng mga manunood at mga netizens, dahil sa tila may magbabalik nga na segment ang Eat Bulaga. Gaya nga ng Feeling Pogi at Mister Cuticle, o ang version nga ng Team Barangay sa Sugod Bahay mga kapatid, sa Mister Pogi at Mister Cutie sa studio naman ng Eat Bulaga. Na tila maagang pasilip nga ito ng Eat Bulaga sa bagong segment nila sa barangay, na dapat nga nating abangan. At kung may bagong segment nga ang Eat Bulaga sa Sugod Bahay, ay paniguradong magiging masaya nga ito. Ngayong Biyernes naman September five, ay muli ngang bumisita sa Eat Bulaga si Kyle Echarri. Ito nga ay para naman i-promote ang kanilang pelikula, na Isang Daang Awit para kay Stella, na mapapanood nga sa September ten. Nagpasample pa nga siya dito ng isang kanta, para sa mga Dabarkads. Hindi lang yan, dahil ngayong Biyernes din ay nagsama-sama sa Eat Bulaga ang mga grand winner sa iba't ibang kategory ng The Clones, na maglalaban-laban nga sa Grand Concert ng The Clones sa Sabado September six. Na talaga namang ngayon pa nga lang, ay pinaramdam na nila ang kanilang galing bilang isang clones. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?